Ito po ba yung sa ano, yung Papasig?
Opo, pwede po maano, ano ba tawag dito? Abonohan niyo na lang po kasi po gusto po ng ano, ng nagre-receive COD po eh. Kaya po ba yun?
Magkano ang abono?
600 lang.
Magkano?
600 lang.
600? Sige, sige. Tignan ko. Punta na lang muna ako dyan. Tapos, tatawagan ko rin yung ano, yung receiver.
Sige po.
Okay.
Tawagan niyo na lang po ngayon. Thank you po.
Okay. Thank you.
The subscriber cannot be reached.
Hello po. Yung ano po ito, sa Lalamove po ito.
Hello po, kuya.
Papaabonohan daw po. Ano pong item po yun?
Pabox po siya na item.
Anong ano yun? Anong item po yun? Box na ano po yun?
Box na Pop Mart po.
Bale, ang abono nun, magkano po?
800, ano, so magiging 812 po. Opo.
Okay.
So, bali magiging 8 plus po.
Bale, plus 50. 812 plus 50. Ganun.
Thank you po.
Okay, thank you.
Thank you po.
Papunta na rin ako dun.
Thank you po.
Thank you.
Thank you din po.
Ano, sugal natin? Abono? Ano kaya yun? Anong item yun? Check natin. Kasi nandun na rin tayo eh. Ang layo nito. Eh, 1 kilometers na lang to. Tapos itong si Tuna, tatali ko na lang sa likod ko to. Duda ako eh. Pero sige, laban natin yan. Diyos ko. Maliit na bagay. So, ayun. Kunin muna natin tong item. Abono daw eh. So, check natin yung item para sure. So, we're here na. Saan kaya siya dito? Tawagan na natin. Akihiko. Hello, boss. Nandito na po ako sa pick up. Pwede ma-check yan, boss? Anong item to? Ito, pinaano niya, pina-customize. Bali, babayaran dito, 600. Ay, yung sa shipping dun. Ano yan? Customize?
Hindi po sa Pop Mart po.
Ha? Ha?
Side.
Saan siya nilalagay?
Toys lang po siya, parang display.
Ah, okay. Di ba acrylic ano yan?
Di ko po alam kung anong ginamit niya na something eh.
Pero kayo gumawa niyan. Ano yan? Binili nila sa inyo?
Opo, online.
Ano, nagbebenta kayo nun? Eto, 600. Mabilang na lang ako. Okay, thank you. Nakuha na natin yung ano, yung aabonohan. So, hindi ko siya gets kung ano yun, pero ano daw, gawa daw nila yun. Pero, hindi, binili daw nila yun, tapos binili rin sa kanila. So, hindi ko gets. I don't know. Pero, seems legit naman. Pero anyways,
One eternity later.
update. Tawagan na natin siya. Update na siya na malapit na tayo.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Totoo? Gago. Ano gagawin ko dito?
Turn left onto C.
Tawagan natin. Ayun. Hello po.
Continue on C. Raymundo Avenue for 800.
Hello po, ma'am. Malapit na po ako, ma'am.
Oh, sige po.
Pahintay na lang po ako. Mga 5 minutes po, nandyan na po ako. Thank you po.
Sige po. Thank you din po.
Thank you po. Kala ko naman, hindi magre-reply man. Kinabahan itlog ko doon. Nanginig eh. Nanginig siya mga ano, 3 times. Putyan, nag ano eh, subscriber cannot be reached eh. Siguro nag-error lang dahil tumatakbo tayo na nag-call tayo. Pero yun, buti naman, sumagot. Bahan ako sa ano, abono. Kala ko yung abono ko, paalam na. Paalam na, 850 rin yun. Shit.
Di ba? Ang laki. Imagine mo, no, nawalan ka ng 850, tapos meron ka pang babayarang 10, ano, violation sa Marikina. Aray, gagoy, gago. Baon-baon sa utang ba? Parang ano bang reason ba't nagtatrabaho pa ako? <laughs> Tigil na natin to. Anyways, nandun naman na tayo. Malapit na tayo. 2.6 kilometers. Ang problema lang, traffic lang talaga. Nakapunta na ako dito dati. <laughs> Chief, kay ano Bella David. Ano siya eh, Block 341. Ano po, Lalamove. Galing na ako dito last week eh. <laughs> Tandaan ko eh. Wait lang po ah. Ito po. Iwan ko po, no? Opo. Sige po. Opo. Thank you po. Kaliwa dito. Dito, no? 341. Familiar sa akin to ah. 341. Lagi ito eh. 341. Naaalala ko to. Ay, ito. 313. Ah, okay. Naalala ko yung dinalaan ko to nung ano, nung lata. Nung lata na tayo ito. Yung mabigat na lata. Dito, dun lang kasi siya na-pin. So, 41, 41, 3. Ah, ito. Lalamove. Bale, ano po lahat, no? Ah, okay. Thank you. So, let's go na. Sabi na eh. Familiar sa akin tong area na to. Ay, nako, makakauwi na rin sa wakas.